Magandang araw! Ang pag-uusapan natin sa videong ito ay ang ikalawang kaugnay na paksa sa unang aralin ng ikalawang markahan sa Filipino sa ikawalong baitang. Ito ang panitikan bilang protesta sa pananakop ng Amerikano. Ibabahagi ko rin sa inyo ang isang tulang pasalaysay na pinamagatang Sa Dakong Silangan. Simulan natin!
I'm going to San Diego where the tide's high and the drama is low. You're
Panitikan bilang protesta sa pananakop ng Amerikano. Gaya ng estilo ng Florante at Laura, isinulat ni Jose Corazon de Jesus ang akdang Sa Dakong Silangan upang ilarawan ang ginawang pananakop ng Amerika sa Pilipinas. Ayon sa makatang si Gregorio Bituin, makikita agad sa tulang pasalaysay na sa Dakong Silangan ang politika nito, aktibismo at diwang mapagpalaya. Kung ang Ibong Adarna ay paghahanap sa mahiwagang ibon sa bundok ng Tabor na ang awitin ay lunas sa haring may sakit, ang sa Dakong Silangan naman ay paghahanap ng kalayaan ng bayan na kinakatawan ng nawawalang si Reyna Malaya. Tulad ng Ibong Adarna, malubha ang karamdaman ni Haring Pilipo dahil sa pagkawala ni Reyna Malaya. Ang tatlong anak ng reyna na sina Prinsesa Mandawa, Prinsesa Bituin at Prinsesa Luningning ay nagtangkang hanapin ang ina, ngunit sila man ay nangawala rin. Sa tulong ng kasintahan ni Prinsesa Luningning na si Bayani, kasintahan ni Prinsesa Bituin na si Magiting, at kasintahan ni Prinsesa Mandawa na si Dakila ay natagpuan at nailigtas si Reyna Malaya na nakakulong pala sa bundok Bindita. Masaya na sana ang wakas ng Sa Dakong Silangan kung hindi dumating ang bagong mananakop. Ito ay si Haring Samuel at ang dalawa niyang anak, sina Prinsipe Dolar at Duque Democrito. Makinig ng mabuti habang ibabahagi ko sa inyo ang tula upang masuri ang alegorya ng pananakop ng Amerika sa Pilipinas. Sa Dakong Silangan. Ito ay bahagi ng pinagdaanan ni Haring Pilipo at Reyna Malaya sa maalamat na mga pulong ginto. Noong nineteen twenty-eight, ito ay isinulat ni Jose Corazon de Jesus.
Itong haring ito'y may dalawang anak, isang makadukhat, isang makapilak. Itong masalapi baliw na lumiyag dito kay Mandiwang Prinsesang Marilag. Ibig ng prinsipe, ng Prinsipe Dular, na kunan ng lupat ang prinsesang Hirang. Nais na itanim doon sa silangan ang lahat ng kanyang ari at kalakal. At yaong bandilang may araw at tala, may ilang panahong makita't mawala, kung may kalayaang dooy mawiwikay, walang kasarinlan sa ginto't sa lupa. Maganda ang hawla na nakakatulad, ang lupang silangang mayamang mahirap, malayang ang iboy umawit sa gubat, ang gubat ay kulong ng malaking lambat. At ang isa namang prinsipeng marangal, na anak ng haring nasay kasarinlan, Doke Demokrito, kahit sumisigaw, talo ng salapi ng panggagahaman. Ngunit si Mandiwang kakakasal noon sa panggagahamay laging tumututol, at ang mana niyang pulong kinakandong, masaganang dugo ang dumilig doon. Samantala namang Demokritong anak ng Haring Samuel na makamahirap, tumutulong siyang araw mapasikat, subalit aayaw payagan ng pilak. Sa ganyan nahati ang pakikisama, pinag-aawayan si Reyna Malaya, mithiing ang bayay bigyan ng ginhawa, kalaban ng pilak na pambulag mata. Ang pilak na bilog na nakakabulag, tila nakasabit sa agilang pakpak, kaya pati langit nooy inuulap at ayaw matanggal sa pagpapahirap. Matulis na kuko ng gintong dayuhay, tumarak sa dibdib ng lupang silangan, mahinang lumakas ngayoy nangangamkam, langaw na dumapo sa isang kalabaw. Panay na pangakong kay sasarap dinggin, kung di natutupad, sing sarap ng hangin, tuntunin at batas kung minsay sipain, orden ng palasyo'y isang basang papel. Sa gayon, pamuling lumalamlam ang araw, nitong sawing lahi sa dulong silangan, mayroong bayan palang kahit sinasakal ay di mo makita ang bakas ng kamay. Parang may engkanto ang ibong agila, nalulukuban kay di mo alumana, pinag-aantay ka ng isang umaga, katanghalian na na'y nag-aantay ka pa. Saka naturuang ang bayay mahilig, sa hilig din nilang parang bagong sakit, sa mga salitang lubhang mapang-akit, nagpautang hanggang umabot sa liig.
Sa mga dambana ng bayaning bantog, panay na dayuhan ang itinatampok. Bayani ng bayay madalas malimot, insenso ng puri sa dayo ang suob. Humanga ang bayan sa di nila uri, ikinahihiya ang sariling lahi. Magkakabayay nagkakatunggali, sa hirap ng pinggang may lutong salapi. Mayroong nagsasabing ang dayuhang iyay dapat nang ibagsak, pagkat mapanlinlang. Ngunit ang dadampot at magsasanggalang mga tao na rin sa lupang silangan. Palibhasay dooy malaya ang lahat. Sa isip ng bayay malaya ngang ganap. Ang bandila nilang hindi mailabas, kundi kaagapay ng bandilang padpad. Ang salapi nila ang tatak sa likod, ay ibong adarnang tanda ng pagsakop. Tugtugin ng bayan kapag tinutugtog, tugtugin ng dayo ang isinusunod. At ang kabataang tila nabubulag, kay dami ng aklat ngunit walang aklat. Libo-libong aral, laksa-laksang pilak, paglabas sa templo'y dayuhan ang utak. Naintindihan niyo ba ang tula? Ngayon, pagnilayan ninyo ang mga mahahalagang katanungan. Una, batay sa kasaysayan, sa papaanong paraan nagamit ang panitikan upang ipaglaban ang kalayaan ng bansa? Ikalawa, papaano naging alegorya ng kasaysayan ang akdang Sa Dakong Silangan ni Jose Corazon de Jesus? Ipaliwanag. Ngayon, ibabahagi ko sa inyo ang mga mahahalagang punto na dapat ninyong mabatid. Una, ang layunin ng Amerika sa pananakop sa Pilipinas ay upang palawakin ang pag-aaring negosyo at kalakalin ang mga likas yaman ng Pilipinas. Pangalawa, dating kolonyang bansa rin ng Britanya ang Amerika. Nang lumaya ito at naging makapangyarihan, e ito naman ang nagsimula ng pananakop. Ang langaw na dumapo sa likod ng isang kalabaw ay posibleng ang mga Pilipinong nakipagsabwatan sa mga Amerikano para sa pansariling interes. Pangatlo, gamit ang edukasyon at ang konsepto ng demokrasya, nagawang sakupin ng Amerika ang Pilipinas na parang di naman napapansin ng ibang Pilipino. Ang pananakop ay inakalang pagtulong gaya ng sinasaning Manifest Destiny ni William McKinley.
Pang-apat, ang mga bayaning lumaban sa mga Amerikano ay nalimot ng mga Pilipino at ang Amerika ay sinamba bilang tagapagligtas ng Pilipinas. Panlima, kinalimutan ng mga Pilipino ang sarili nilang kultura at dinakila ang mga impluwensyang dala ng mga Amerikano. Pang-anim, dumami ang mga nakapag-aral ngunit taglay ang kaisipang kolonyal. Hanggang dito na lang muna tayo sa videong ito. Sana ay mayroon kayong natutunan. Para sa susunod na mga aralin, hanapin lamang ang playlist na may pamagat na Filipino eight Matatag Curriculum sa channel na ito. Maraming salamat!